Panginoon, pinupuri ka namin. Sasamba,
Hi, ako si Lem, ang prayer band leader ng Tribes Prayer Band. At nandito kami ngayon sa Gloria Oriental, Mindoro. Kapag-conduct kami ng ministry. Praise God sa mga natapos na ministry at naging successful. Una, kapag-conduct kami ng gospel presentation seminar wherein naturuan namin yung mga kapatid na mangyan kung paano magbahagi ng kanilang pananampalataya. Paano makapag-aral ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo ng basic hermeneutics sa kanila. Ang aming supervisor na si Ma'am Shikay Nadangan ay naturuan din ng mga kapatid natin na mangyan ng music, kung paano magbasa ng nota, paano kumanta, at nakakatuwa kasi ang gaganda ng boses nila at madami silang energy. Game na game sila para kumanta.
Tawag sa akin na si Yani Suklinium mula sa isang pamilya, pamilyang Kristiyano na rin. At naglingkod nga dito ng medyo mahaba ng ang alam ko ay nasa mga 10 taon na ako dito sa katuruan natin ngayon. Sa totoo lang, hindi ko nga inaasahan na ganito pala. Inaasahan ko na una-una yung, kasi binabanggit sa akin ni Pastor Manny na kayo ay estudyante at may mga aralin kayong pwedeng ituro. Tinanong pa nga niya ako kung anong mga dapat. At ang unang isip ko talaga yung tungkol sa iglesia. Tama itong mismong aralin natin. Pero mas marami pa palang bagay na bago sa amin na ginawa natin. Kaya talagang nagpasalamat kami tungkol doon. Para sa akin ay parang nagsimula ng isang malaking responsibilidad na kung papaano mailapat talaga sa iglesia at sa kasalabas ng iglesia. Kaya malaking malaking pananagutan o malaking tungkulin na dapat gawin sa mga natutunang bagay. Kaya hindi ko kayang ilarawan yung kalakihan o yung sabihin ko na rin kadakilaan or yung lalim. Kahit mga simple-simple lang, napakalalim ito. Talagang napakalaki ang maaaring maitutulong. Malaking maitutulong sa iglesia, may maitutulong pa rin sa komunidad.
At lalong maitutulong sa mas maiksi at maliwanag na pagdadala ng Ebanghelyo sa mga di pa sumasampalataya. Gustong gusto ko at kumbaga uhaw na uhaw ako na simulan ito. Labis akong nagpapasalamat sa kagalakan na nasa aking puso. Ipanalangin ninyo na magampanan namin yung pangunguna sa iglesia kasama ng diakono sa gabay at tulong ng mga araling ito. Yan.
Aalay ang sarili sa'yo lang mananatili, pagkat tunay kang tapat sa amin, O Diyos. Ikaw lamang ang umibig, ang
I am Andrew James McQueen, and I am the current Vice President of the SMF, or the Student Missionary Fellowship. Nakita ko ang malaking benepisyo ng pag-conduct ng mission trips gawa ng mga estudyante under the SMF organization dahil madami itong fruits na napuproduce and long-lasting ang effects nito at ang impact sa community or sa lugar or local na iglesia na kanilang pinapagministeryohan. We cannot really complain dahil God has been so faithful to us and He provided for all of our needs, and wala kaming ibang masasabi kundi ang Panginoon talaga ay mahabagin sa amin sa kabuuan ng aming stay dito.
Mo'y may pag-asa, nagbibigay ng liwanag sa dilim, patitibayin
We're so thankful and grateful sa Valley View Baptist Church for supporting us and aiding us with the whole communication process, transportation, at ang pag-communicate sa mga leaders and pastors dito. We're so thankful.
Nagpapasalamat kami sa Valley View Reformed Baptist Church, lalong-lalo na kay Pastor Manny, kay Pastor Ronald, at kay Pastor Yani. Kundi sa pagpapagamit nila sa Panginoon, hindi magiging matagumpay ang gawain na ito.
Yan. At salamat sa inyo. Yan.
Ang yumakap sa amin, pagkat tunay ang katapatan mo sa amin. Iaalay ang sarili sa'yo lang mananatili, pagkat Tunay kang tapat sa amin, O Diyos. Ikaw lamang ang umibig, ang yumakap sa amin, pagkat tunay ang katapatan mo. At tunay ang katapatan mo. At tunay ang katapatan mo sa amin.